Hello, good morning, good morning. Welcome to my YouTube channel. This is Andy Rabino T V Tech. Meron tayong tanggap, meron tayong gagawin isang VOVOVA na thirty-two inches uh, L E D T V. Ang kanyang model ay, ayan, model thirty-two inches Smart T V. At ito po yung kanyang problem. Tinamaan po ng mahabang screw dito sa nung inilagay sa mounting dito. Ayan o. So, uh, mahaba yung screw na ginamit at tinamaan ito. So, ayan yung ating ginawa, dinugtong natin. At yung mga tinamaan dyan ay ito. Ayan. Apat na linya ang tinamaan. So, naidugtong ko na. At mabuti na lang na walang may nadagdag na sira. So, ang nangyari sa T V ay nag-standby na lang, hindi na nag-power on kasi nga walang supply papunta doon sa ating C P U or sa ating system. Wala siyang supply na dumadaloy dahil naputol yung ground or yung positive. Yan. So, yan yung nangyari sa ating T V. Hindi siya umaandar. So, ito na yung ating ginawa. Paandarin natin. Ayan, plug in natin. Tapos, ayan, nag-standby na yung ating ilaw, nagkulay pula. I-on natin sa remote. Ayan, nawala yung kulay pula, nagkulay asul na siya. At jaran, umandar na, umilaw na yung ating backlight. At ayan na yung kanyang display. So lumabas na, na okay na natin yung unit, nadugtong na natin yung kanyang putol. At siya po ay naglo-loading pa yan dahil ito po ay Smart T V. Yan, pag namatay yan, magdi-display yung kanyang mga uh, option kung ano, kung saan tayo magki-click, saan tayo manood. So okay na, napaandar na natin. So sa video natin ngayon, ito po ay ginawa natin ng video na kahit hindi naman masyadong malalim yung sira, ito po ay binabahagi natin para doon sa mga makapanood ng ating video na bumibili ng T V na magdi-D I Y. So bibili sila ng screw dahil walang nakaset or walang kasamang set na mounting bracket at screw. So ang nangyari na pag binilhan ng screw, siguraduhin na pag ganito nakatakip ay Pag bumili ng screw, isusukat nyo lang dito ganyan. Tapos tandaan nyo lang, dapat hindi lalampas dito yung screw sa haba nito kasi sinukat natin sa lalim. Ngayon, mag-i-screw ka dito, pag mahaba, tatamaan yung board. So, ang gagawin natin ay magbabawas tayo, kahit na mga kalahati lang, kasi dito lang naman sa plastic na cover yung hahawak yung screw dito, kakapit. So, ayan, tumagos yung screw, mahaba. Kaya ito po ay tulong na din sa mga gumagawa ng D I Y, pang sariling gawa na para makatipid. Pero, ayan, masisira yan dahil tinamaan ng screw. Wala tayo ditong uh, purpose na para masamain yung paggawa kasi ganun talaga, practical tayo ngayon. Pero siguraduhin lang na hindi mahaba ang screw para hindi matamaan yung circuit natin. Yun na po. So, ang video natin ay tungkol lang po dito sa paglagay ng screw sa mounting bracket o sa paglalagay sa wall ng T V para hindi tamaan. Yun na po. So maraming salamat. Sana ay makatulong ito at kung nagustuhan nyo ang video natin, pakishare naman po para maibahagi sa iba na hindi mangyari ang nangyari dito. At uh, shout out natin yung kasama natin sa P T V, Pinoy Technician Vlogger. Shout out natin si Master Mujajos Technic, Kuya Tony Pagyo at si Master Dad Tikmek, Lioda Tech T V, West Jojo Tech, at si Edwin Tech. Ganon din si Master Ricardo Bernardo, si Sir, at si Horsio T V, si Bullet Train at si Inting Butingting. Shout out natin. Maraming salamat sa pagsa-shout out sa akin palagi sa iyong channel. At ang iba pa nating mga ano, si D G Katatak pala nagpapa-shout out, si ano G D Katatak at si Master Maying uh, Maying Tech. Shout out din sa iyo. At si Darwin Tech. Ayan. So marami tayong shout out. Shout out natin yung ating mga kapamilya, kamag-anak at kaibigan, yung ating mga classmates, ang ating mga batch. Shout out sa inyo lahat, yung sa um, batch uh, eighty-nine. Uh, shout out din natin yung ating mga kapamilya dyan sa Tangke. Shout out kay Uncle John Magbanua, sa buong pamilya dyan, sa mga pinsan ko, shout out sa inyo, sa Arcangheles Family at Digan Family, at doon din sa Tisa kay Manoy Raul Rabino, sa buong pamilya dyan, shout out sa inyo, kay Kas Ajin uh, Magwad, uh, shout out sa inyo lahat, sa D C U Family.
Shout out din sa aking ate dyan sa Iloilo, kay Ate Hilda, sa Sigma kay Ate Bibi, sa Mindanao kay Ate Emily, sa aking ate kay Kuya Junior Alberto Rabino sa Pampanga. Shout out din kay Girlie sa Manila at kay Lubilia sa Iloilo, kay Ate Sinang. So sana ay lahat ay na-shout out ko. At sa pamilya natin dyan sa Libas, sa, sa side ni Tatay, sa Rabino family, sa Aranton family at Ignacio, doon, dito din sa Tabay, sila uh, Junilo Amangka at uh, Uncle Julie. Sa lahat-lahat sa inyo, uulitin ko sa Rabino family, sa lahat ng kapamilya natin, sa Sibuyan at Masbate, shout out sa inyong lahat. So yan lang po yung video natin kasi kailangan natin umabot ng eight minutes para yung ads ay maipasok. So naka seven minutes tayo and thirteen seconds. So ilang segundos na lang at maabot natin. So sa mga hindi pala nakapag-subscribe at hindi nakapag-like, paki-like naman po ng aking video. Kung nagustuhan nyo, paki-share po. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe na po at piliin yung bell all para maging updated ka sa lahat ng mga video aking i-upload. At maraming salamat sa inyong suporta at panonood sa aking YouTube channel. Sa lahat-lahat, sa mga baguhan dyan, sa mga uh, kakasili pa lang sa ating channel, maraming salamat at uh, sana'y mai-subscribe nyo at maibahagi itong ating video. So sa lahat-lahat po, God bless and more power. Mabuhay ang lahat ng mga vlogger. Mabuhay tayong lahat at masiglang araw po. Ito po si Andy Rabino T V Tech, nagsasabing magandang buhay. Bye-bye!